Magandang umaga mga kapraktikal. Uh, ngayon ay September twenty-eight, twenty twenty-three at pasado alas diyes na ng umaga. Ngayon ay pupunta tayo ng palengke at mamimili ako. Samahan niyo ako ha. Kasi titingnan natin kung magkano ang... Meron ako isang libo dito. Titingnan natin kung saan naabot yung aking one thousand pesos. So meron akong ginawang list ng mga priority kong bibilin. So sa panahon ngayon, napakataas ng bigas, ng bilihin, gulay, ano pa? Lahat, halos lahat tumaas. So sabi, ang one thousand peso bill ngayon ay kukunti na lang mabibili. So totoo ba to? Tingnan natin kung hanggang saan naabot ng aking one thousand peso. So tara, let's go!
Ano po? Giniling? Meron po?
Magkano dito?
three sixty po.
Walang bawas, te?
Wala pa ako.
Isa lang?
<laughs> Sige po, three forty po.
three forty. So ayan, three forty.
Pili po kayo.
Eh, ito yung lalagyan nila.
three thirty lang po ito. Kulang lang ng konti.
three thirty. Isang, wala pa isang kilo. Uh, supply pa akong six seventy. Boneless na.
Straight yan, straight.
Bago lang din to, no?
Bago lang po yan.
one seventy. Sakto. five hundred na.
Ilang iwan yan, te? Anim?
five hundred na lang.
Patak siya.
Ano kalamansi, kuya?
Pwede lang, boss.
Wait lang. Lalaki ah. Tamis ba yan, kuya?
Oh, boss, tikman niyo, boss.
Malaki ah.
Wait lang. Ayan, sige.
Sayang kasi yung
one hundred. four hundred na lang. Ito na lang. twenty.
Oh. Okra, sitaw, meron
Ay.
Hindi lang po. Kalabasa, thirty-nine. twenty daw sili. Yeah, maganda yan, sariwa. Talong, plastic. Ano pa yan? Eh, okay yan. Sampung piso, fifty na lang.
Magkano ang kamatis, te?
Kamatis, fifty ang one four.
Tumaas lalo?
Hindi naman, sakto lang. Sayote. Luya sa daw sili, fifty, twenty, seventy.
Okay. Manok pala. Wala pa palang.
Maliit kasi palengke dito.
Magkano manok? one ninety. Tuloy natin. Magkano yan?
two six five na lang.
six five.
Chop na.
Sige, pa-chop. Yun, pasensya na mga kapraktikal, naputol yung ating video. Nagkaroon ng problema ang aking uh, action cam. Pero sa dulo na yon, yung pagbibili ko ng manok. Doon siya naputol, nag-overheat. So, at least patapos na naman. So, ito yung napamili natin kanina. So, ayan siya. So, ito yung inabot ng one thousand pesos natin. So, may sukli na lang ako sampung piso. Hindi ko alam kung ano yung mabibili pa sa sampung piso sa palengke. Kaya tinago ko na lang. So, bali nine hundred ninety lahat itong napamili ko. So, meron akong is dalawang pirasong boneless bangus. Yan, naka-boneless daing na yan.
Uh, ito, wala pang isang kilong liempo. Kulang-kulang isang kilo yan. Nabili ko ng three hundred thirty. Ito palang bangus ay one seventy, dalawang piraso. Itong gulay, kalabasa at saka talong, seventy pesos to. Yung dalawa na to. Tapos kalamansi, itong kalamansi medyo mura ngayon, no? Marami, twenty pesos lang. Tapos lansones, isang kilong lansones, one hundred pesos. Tapos naka, nakabili pa ako ng kakanin. Yan, biko, uh, thirty-five pesos. Tapos yung isang kilong manok, ah, lagpas isang kilo yan pala. Na nag two hundred sixty-five pesos yan. So yun lang mga ka-practical ang aking nabili. So yun mga ka-practical, yun yung nabili natin sa ating one thousand peso bill at meron pa akong sukli na ten peso. Pambibili ko na lang yan ng ano, ng tinapay. So wala pa pala akong tinapay dyan at bigas ha. So one thousand pesos na yan. So dati siguro mabibili mo lang yung nabili ko ngayon sa halagang seven hundred. So mataas na talaga yung inflation. At tip ko lang para hindi kayo uh, makatipid at hindi kayo mapasobra sa budget nyo. Number one, magkaroon kayo ng listahan. No? Siyempre, meron tayong tinatawag na tawag doon, yung impulsive buying. So pag may nakita tayo sa grocery o uy, may nakita tayong masarap o hindi pa natin natitikman, o minsan ganyan din ako. So napapabili ka kahit wala doon sa budget. So mag-over budget ka talaga niyan. So number two, magkaroon ka ng meal plan. Yan. Ito sa mga nanay ito eh, kasi sila yung lagi nagluluto at uh, nag-budget ng ating kaperahan. So meal plan, uh, ibig sabihin, kunyari, uh, ngayong Lunes, anong ulam nyo sa tanghali, sa gabi, merienda, yan. Medyo masakit sa ulo tong gawin ha, kasi mahirap mag-budget ngayon eh. At gumawa tayo ng meal plan na ayon doon sa ating, syempre gusto mo rin natin kainin. Hindi naman yung meal plan na basta makatipid ka lang. Syempre mag-enjoy ka rin sa kinakain mo. At number three, matuto tayong mag uh, food recycle. Ah, food recycle, hindi naman yung sinasabing uh, patapon na, kakainin pa natin, o panis na, kakainin pa natin. Hindi yun ang sinasabi ko ha. Ang sinasabi ko, kunyari, ang ulam mo kag- kagabi ay paksiw at hindi mo naubos, nilagay mo sa ref. So ayaw mo na ng paksiw kinabukasan, o iprito mo. O, so iba na namang luto yon, no? At example, kunyari, adobo, sawa ka na sa adobo, may natirang adobo. Di halo mo sa gulay, yung gawin mo rekado yung natira mong adobo. So in that way, uh, makakatipid ka sa mga iyong uh, uh, budget. No? Makakatulong yon, matipid yon ng ating budget. Eh, example din, yung kunyari, yung uh, tinapay na natira. O di gawin mong pudding para iba naman, no? Ibang lasa naman sa, lalo sa ating mga anak. Kasi mga anak, yung mga bata, mahirap pakainin, no? Choosy talaga yan. So, gagawa ka ng paraan para uh, ma- makain nila kahit yung medyo tira-tira. Hindi yung expired, expired ah. Hindi rin yung panis na. Sinasabi natin dito, yung pwede pang makain, no? So, that's it mga kapraktikal. Kung natuto ka sa video natin ngayon at may nakuha kang uh, tip, baka pwede naman tayo mag-subscribe dyan. At i-share at like nyo na rin to para eh, hit nyo na rin yung bell para sa susunod na video ay updated ka sa ating video. So yan lang mga kapraktikal ha. Maraming salamat sa inyong panonood. Pahinga muna ako, napagod ako dito sa pinamili ko. At mainit sa labas. Maraming salamat. God bless all. God bless sa ating lahat pala. Ingat!